Sinama mo pa si Moteng.
Oo, wala kang pake. Wala kang pake.
Tingnan mo. Tingnan mo. Hoy, lumabas ka dito.
Sino yun?
Ha? Bakit, coach?
Ay, no? Akala mo talaga eh, papalag eh.
Kung kailan may pilay si Eggers, tsaka ka pupunta dito.
Tapon mo. Kaya nga eh.
Dalawa lang kayo, ilan kami dito?
Kayo. O sige. Oo.
Oo, sige.
Oo. Oo. Oo.
Ibot!
Oo.
May dami upuan dito,
Oo.
Kumalma ka lang, kakasuhan ka namin
kakagoy.
Baka na lang, bibigyan kita hanggang bukas, isasama ko si SJ dito.
dito.
Ano?
Humingi ka ng sorry.
Ay, jowa ko.
Oh.
Hoy, yung jowa mo.
Ah. Isasama ko si SJ dito bukas.
Sama mo para malupay-pay ko ulit.
Humi.
O sige, pangalawang pasok mo to ha! E di demanda ka namin!
So guys, Coach Chuck nga pala, kasama ko si Moteng. Teng, sama mo ako, punta tayo sa mga ganggang.
Ano ko? Uy, oo, pinagtripan ko si Kernel nun eh.
Hindi, ako bahala. Kasi si Eggers, pinipeki lang niya yung ano eh. Yung sakit-sakit niya eh. Ngayon
Ah, susubukan mo na talaga?
talaga.
Subukan mo na?
Oo.
Gusto mo ako?
Hindi, ako na.
Ikaw na?
Oo, diyan ka lang sa akin. Sama mo lang ako, ha?
Basta pag inano ako ni Kernel, ikaw mag-ano ah.
Oo, ako bahala. Kasi, guys, si Eggers, yung sinugod ko siya, guys. Alam mo yun, yung sa boxing gloves natin, nagpeke-peke eh.
Natakot?
Oo, ngayon, tingnan natin ngayon.
Natakot na wala. Tara.
Tara.
Ano natin yun?
I-update ko kayo, guys, pag nandun na kami. Okay? Eggers! Eggers! Kernel! Raydick! Ben, tara nga, Ben. Ben, tara nga dito.
Naulan na.
Kaya nga eh. Tara, Ben.
Hey, coach. Ano yan, coach?
Ron, ano. Ay, Ron, napanood ko nga pala yung video mo saka kay, yung kay ano, yung kay, tawag dito. Yung, oo, sige, paka lang.
Papasok kayo?
Buti.
Pasok kayo.
Sige, ganito.
Uy, walang away, coach, ha?
Hindi, wala. Ben, pwede pa ako ng video?
Ako na naman!
Sige na. Ito, nakita ko yung video nyo ni Kernel saka yung kay SJ.
Oo nga eh, hindi ko na mapigilan yung...
Pasensya na, papasukin ko na.
Uy, uy, uy!
Matigit lang, sige.
Sabi ko sa coach eh.
Coach, walang ano tayo, coach ah.
Tara, tayo.
Walang away, coach, ha?
Hoy.
Bakit? Anong gagawin mo? Ha?
Uy. Ikaw, magtigil ka. Si Kernel.
Anong gagawin mo? Hindi ko alam. Ano yung gagawin mo?
Eggers.
Sugod ka na naman dito eh. Sinama mo pa si Moteng.
Oo, wala kang pake. Wala kang pake.
Tingnan mo. Tingnan mo. Hoy, lumabas ka dito.
Sino yun?
Ha? Bakit, coach?
Ba't nagtatago ka dyan? Tara nga dito.
Nagtumatambay ako. Tumatambay ako dito eh.
Magugulo ka na naman eh.
Ah, saan na? Saan na?
Tumatambay.
Hoy.
Magugulo na naman eh.
Eh, sarado mo nga ito, Redick. Sarado mo nga. Dito. Ito, tangan tayo. Tara dito. Lumabas ka dito.
Wala, nakita mo ba yun?
Uy, nandiyan ka.
Hoy, lumabas ka, Kernel.
Ba't nagtatago ka dyan?
Sige, Kernel, may hawak akong upuan dito.
Hoy, napanood ko yung video nila SJ ah.
O ano yun?
Yan, ayan, yan, si Kernel. Tago ka din dyan!
Nagapit.
Hoy!
Uy, masakit pa ako. Ba't ka dito?
Hoy, hoy, hoy! Huwag kayo tawa ng tawa dito kayo. Hindi ako nakipagbiruan sa inyo.
Usap lang, usap lang, ha?
Ay!
Ba't ka ba andito, coach, ha? Sugod na sugod, ha?
Kaya nga, tapang na ito eh, Akala mo talaga eh, papalag eh.
Kung kailan may pilay si Eggers, tsaka ka pupunta dito.
Oh, tragis ka.
Antay mo kasi ako gumaling, di ba? Sinabi ko naman, di ba?
Tignan mo.
Lakad ka nga, lakad ka nga.
Oh.
Takot ka lang eh.
Ang takot. Ba't ako matakot sa'yo? Lit-lit mo eh.
Lalabanan mo, may pilay.
Ay, ngayon na nga eh.
Ngayon na.
Ano?
Eh, maging ano ka naman, professional.
Professional.
Hindi patas yan eh.
Hindi napanood ko yung video niya eh, putik.
Ayun nga.
Pati ikaw, dinaano mo ako eh.
Ah, hindi.
Tuloy natin boxing
Ay, naloko nga din ako niya eh. Wala na akong sakit.
Nakaraan lagnat yun.
Oo.
Ngayon, iba naman.
Yung tuhod niya, tumama ulit.
Yan, nahulog ako dyan, oh.
Pasok ng pasok dito, coach. Di ba alam, pamakuyog ka rito.
Makuyog. Sige,
Dalawa lang kayo, ilan kami dito.
O sige. Oo. Oo.
Ibot!
May dami upuan dito.
Kumalma ka lang, kakasuhan ka namin dito.
Baka tubihin kita sa walo. Swerte ka, masakit katawan ko.
O, ikaw, Oh, nano.
Naghahanda ako kay 150.
O, hindi.
Oh,
Oh, sige, ito pa, isa pa.
Tayo na may kasama ka pala.
Ito ha, ito, Kernel ha. Bibigyan kita hanggang bukas, isasama ko si SJ dito. Humingi ka ng sorry.
Ay, gawa ko.
Oh.
Hoy, jowa mo.
Ah. Isasama ko si SJ dito bukas.
Sama mo para malupay ko ulit.
Oo, kahit sama mo pa asawa mo eh.
Dalubay mo na. Uy, grabe coach.
Asan yung isa mong ano? Puta na. Yung isa na itong kasama.
O gusto mo kayo na lang mag-boxing ni Moteng eh.
Dalawa yan, di ba?
Hindi na. Putik na yan. Bungi na yan. Hindi ko na mabubungi yan eh.
Ito, kaya ako sumusugo dito. Ituloy lang natin boxing natin. Ang dami na nagsasabi.
Ayun nga, lalaban naman siya eh. Ang problema ay ano ang kulit mo. May problema sa tuhod.
Ito guys, i-comment nyo na lang ako kung nagpepeke ba ito ng injury o ano.
Hindi, alam ng tao yan. Alam ng tao yan.
Eh ba, napanood ko yung video niya eh.
Ha? Tingnan mo lakad niya, no?
Napanood ko yung video niya eh.
Lagnat nakaraan yun eh.
Tingnan mo lakad niya, no?
Oh, ano, di ka naawa sa ganito? Pasalamat ka, balito kundi.
Baliin ka, pabalik.
Isipa ko sa ito eh.
Oh, di ba?
Umalis ka na lang.
Ikaw na lang, tara, tayong dalawa.
Wala, nagata ako kay 150.
Katawan niyo, nag-gym yung kagabi.
Nag-gym ako eh.
Gym tsaka gym.
Oo. Oh, subukan natin, oh. Ano, tara, tara. Oh, ano.
Oy, oy, oy.
Oh, ano.
Tama na, wala na away dito.
Kaya na ba't si Wakwako lang yung kasama mo? Asan si Mujako?
Wala.
Kulang-kulang kayo.
Coach, balik ka na lang pag medyo maayos na si Eggers ko.
Uy, Ron, ano to?
Uy, yung bibig mo kasi, ano-anuin mo naman, kontrolin mo naman.
Umalis na kayo, bumalik na kayo.
Takot lang ata kayo eh.
Tayo nanto nanonood kay Eggers. I-block mo, Eggers.
Bumalik na lang kayo pag ano, maayos na utak niyo.
Masyadong makulit eh. O sige, pangalawang pasok mo to ha! E di demanda ka namin!
Ay, ikaw nang didemanda ko, coach.
Oo, sige.
Parang
O, pero hindi, boxing na lang din talaga tayo.
Oo.
Angas mo ah.
Oh, ba ikaw, oh, ano?
O bakit?
Tama na, coach.
Huwag na, masakit ngipin yan. Huwag mo nang ano eh.
Puro may
Demanda. Ikaw, takot, mga takot.
Hindi naman nalaban niya, coach eh. May mga...
Pa-boxing, box, pinakuha niyo pa ako ng boxing gloves.
Swerte ka. Swerte ka, may training ako.
Ang lakas ng loob mo, hamunin mo yung mga kapitbahay kung malakas ka.
Oo, matapang ka talaga.
Tangina, ano.
Ano?
Oh, ikaw.
Lucky boy?
Dito ako.
Oh, tama na, tama na. Coach, balik ka na lang pag medyo may...
Huwag ka nang bumalik, coach. Bumalik ka na lang.
Wala pala ayaw mo ngayon eh.
Pag may laban-laban, gumagawa lang yan.
Wala pala. Hindi demanda daw ako.
Acting lang yung mga yung coach.
Acting nga lang eh. Nakita ko nga eh.
Pag sa labas na lang, sa labas mo na lang abangan.
Takot yung mga
Oh, sige, Ben.
Para walang...
coach. Takot yun. Ang daming dahilan.
Sige, Ben.
Eh, pre.
Dito muna kami.
Oh.
Wala yung mga kasama mo. So yun guys, putik na yung mga takot eh, no? So yun guys, i-comment nyo nga guys kung takot yung mga umokong na yan.
Takot yun. Ang daming dahilan sa buhay, no?
Mga umokong, di, madadali rin natin yung mga yan. Tara, ting. Wala, mga takot yung mga yan. Mga duwag.